Ang Bibliya, sa buong pahina nito, ay nagbibigay sa atin ng mga enigmang sulyap tungkol sa figura ng Antikristo, isang sentrong tauhan sa mga apokaliptikong pangyayari. Sa dalawa Tesalonica dalawa, tatlo apat, tayo ay binabalaan tungkol sa taong makasalanan na iaangat ang sarili higit sa lahat ng tinatawag na Diyos. Ang talatang ito ay naglalarawan ng isang nakakabagabag na larawan, isang nilalang na sumasagisag ng panlilinlang, kayabangan, at espiritual na dominasyon. Ngunit paano ito i-interpret sa isang mundo na puno ng mga karismatic na leader at mga maling pangako? Ang teksto ay hindi lamang isang babala, kundi isang paanyaya upang tuklasin ang katotohanan sa gitna ng kaguluhan. Ang mga propesiya sa Daniel at Pahayag ay nagpapalawak ng pananaw na ito, na inilarawan ng Antikristo bilang isang taong magtatamo ng tagumpay sa pamamagitan ng panlilinlang at lakas. Sa Daniel pito, dalawampu't lima, binabanggit ang isang lider na magpapahayag ng mga salita laban sa kataas-taasan at magsisikap na baguhin ang mga panahon at batas. Pansinin kung paano ang paglalarawang ito ay sumasalamin sa kasalukuyang realidad, kung saan ang mga halaga at batas ay patuloy na binabago upang tugunan ang mga madidilim na agenda. Hindi labis na sabihin na tayo ay nabubuhay sa panahon ng moral na kalituhan, at ang kalituhang ito ay masaganang lupa para sa pagsulpot ng ganitong uri ng figura. Kagiliw-giliw na mapansin na ang Antikristo ay hindi magpapakita bilang isang halatang banta, kundi bilang isang tagapagligtas. Mag-aalok siya ng mga nakaakit na solusyon para sa mga komplikadong problema na umaakit sa maraming tao. Isipin ang mga lider na lumilitaw sa mga pandaigdigang krisis. Marami ang nangangakong kaligtasan, ngunit hindi lahat ay tumutupad. Sa parehong paraan, ang Antikristo ay magiging isang dalubhasa sa manipulasyon, ginagamit ang kanyang impluensya upang iligaw ang masa. Ito ang panahon upang magbantay at manalangin tulad ng sinabi ni Jesus sa Mateo dalawampu't anim, apatnapu't isa. Gayunpaman, ang pag-unawa sa pagkakakilanlan ng Antikristo ay hindi lamang isang intelektual na ehersisyo. Ito ay isang usapin ng espiritual na kaligtasan. Sa huli, paano natin siya makikilala kapag siya ay lumitaw? Ang susi ay nasa kanyang pagtutol kay Kristo. Habang ang Mesyas ay nagtataguyod ng buhay at kalayaan, ang Antikristo ay maghahasa ng kamatayan at pagkaalipin. Iminungkahi ng Bibliya na susubukan niyang pigilan ang banal na katotohanan, marahil gamit ang mga teknolohikal o pampulitikang kagamitan para sa layuning ito. Bukod dito, ang kanyang pagsikat ay sasamahan ng mga hindi mapagkamalang tanda.
Binanggit sa pahayag labintatlo, labing-anim, labing-pito ang tatak ng hayop. Isang bagay na ipapataw sa lahat, malalaki man o maliliit, mayaman man o mahirap. Paano iwasang mahulog sa sistemang ito? Ang sagot ay ang pagpapalakas ng pananampalataya, paglinang ng malapit na relasyon sa Diyos, at pag-aaral ng mas malalim sa mga kasulatan. Hindi na panahon para matakot, kundi para kumilos ng may karunungan. Ang tagpo, sa makatuwid, ay inihahanda na. Ang mga propesya ay hindi lamang nagbababala tungkol sa darating, kundi tumatawag din sa paghahanda. At kung tayo ay maingat, napapansin natin na bawat piraso ng palaisipan ay tumutugma na. Ang natitirang malaman ay kung paano ito konektado sa mas malalaking pangyayari na darating na nag-iiwan ng pakiramdam ng kagyat na pangangailangan at inaasahan. Ang Israel ay may natatanging lugar sa mga propesiya sa Bibliya bilang sentro ng mga huling pangyayari. Mula pa noong panahon ni Abraham, ang maliit na piraso ng lupa na ito ay higit pa sa isang heograpikal na teritoryo. Ito ay isang simbolo ng tipan ng Diyos sa sangkatauhan. Hindi nakapagtataka na ang muling pagtatayo ng templo sa Jerusalem ay isa sa pinakahihintay na mga pangyayari sa eskatolohiya. Sa dalawa Tesalonica dalawa apat, nababasa natin na ang Antikristo ay maupo sa templo ng Diyos na nagpapakilalang Diyos. Ipinapakita ng detalyeng ito kung paano magiging entablado ang Israel para sa pinakamalaking espiritual na labanan sa kasaysayan. Pinagtibay ng kasalukuyang kasaysayan ang perspektibong ito. Ang pagpapanumbalik ng Israel bilang isang bansa noong labing siyam na apatnapu't walo na itinuturing na imposible noon ay isang propetikong tanda. Ang mundo ay nakakita ng isang bansang nawasak ng dalawang milenyo na bumalik sa kanilang lupain, eksaktong tulad ng ipinahayag sa Ezekiel tatlumpu't pito. Hindi ito basta kasaysayan lamang. Ito ay isang konkretong tanda na gumagalaw na ang mga gulong ng propesya. Ang Israel ay higit pa sa isang modernong bansa. Ito ay ang orasan ng Diyos na minamarkahan ang oras para sa mga pangyayaring makaapekto sa buong sangkatauhan. Kawili-wiling pansinin na ang relasyon sa pagitan ng Israel at ng pandaigdigang eksena ay sumasalamin din sa tensyong ipinahayag sa mga kasulatan. Sa Joel tatlo, dalawa, binanggit na titipunin ng Diyos ang mga bansa sa lambak ng Josafat upang hatulan ang mga humati sa lupain ng Israel.
Ang paghati na ito ay hindi lamang pampulitika, kundi pati na rin espiritual na sumisimbolo sa walang hanggang tunggalian sa pagitan ng liwanag at kadiliman. Ang sinumang sumusubaybay sa mga pandaigdigang dinamika ay mapapansin kung paano ang Israel ay palaging nasa gitna ng mga alitan na eksaktong tulad ng ipinangako ng Bibliya. Ang muling pagtatayo ng templo sa Jerusalem ay isang mahalagang punto sa naratibong ito. Sa kabila ng mga hamong pampulitika at relihiyoso, may lumalaking kilusan sa loob ng Israel na naglalayong ibalik ang templo. May ilan na maaaring magtanong, bakit ito ganoon kahalaga? Ang sagot ay nasa propesya. Ang templo ay hindi lamang isang pisikal na estruktura. Ito ay ang lugar kung saan magaganap ang mga pangunahing pangyayaring eskatolohikal. Ang presensya o kawalan ng konstruksyong ito ay magbabago ng takbo ng kasaysayan. Bukod dito, malinaw ang papel ng Antikristo sa kontekstong ito. Siya ay lilitaw bilang isang tagapamagitan, isang taong magdadala ng maling kapayapaan sa gitnang silangan. Sa Daniel siyam, dalawampu't pito, inilalarawan ang isang matatag na tipan na kanyang gagawin, marahil kaugnay sa Israel. Gayunpaman, ang kapayapang ito ay magiging ilusyonaryo na magbubukas ng daan para sa mga pagtataksil at mas malalaking alitan. Ang paghahanap ng kapayapaan sa Israel, na tila isang solusyon, ay maaaring maging simula ng isang panahon ng malaking kaguluhan. Sa huli, ang pandaigdigang eksena ay nagpapahiwatig ng pagsasanib ng mga puwersa, teknolohikal, pampulitika, at espiritual. Lahat ay tila umiikot sa paligid ng Israel na para bang ang mundo ay hinahatak patungo sa isang hindi maiiwasang kapalaran. At kung ating pagmasdan ng mabuti, mapapansin natin na ang lumalaking tensyon na ito ay pansamantalang paunang yugto lamang para sa mga pangyayaring lampas sa natural. Ang mga darating na pangyayari ay higit pa sa politika o relihiyon. Ito ay magiging isang pagsisiwalat ng banal na layunin. Ang pag-unlad ng teknolohiya na madalas ipinagdiriwang bilang isang tanda ng pag-unlad ng tao ay nagdadala rin ng mga nakakabagabag na implikasyon kapag tiningnan sa pamamagitan ng lente ng mga propesiya sa Bibliya. Binanggit sa pahayag labintatlo, labing-anim, labing-pito ang isang sistema kung saan walang sino man ang makakabili o makakabenta ng walang marka ng hayop.
Sa ngayon, sa pag-angat ng artipisyal na intelihensya, mga digital na pera, at malawakang pagmamatiyag, hindi maikakaila ang pagkakatulad ng mga makabagong kasangkapang ito sa ipinropetang kontrol. Ang teknolohiya na maaaring gamitin para sa kabutihan ay nagiging isang kasangkapan para sa sentralisasyon ng kapangyarihan. Isipin ang epekto ng mga digital na network ng pagmamatyag, mga matatalinong kamera, pagkilala sa mukha, at mga algorithm ng pagmamanman ay hindi lamang sumusunod sa ating mga hakbang, kundi humuhubog din ng mga pag-uugali. Marami ang naniniwala na ang mga ganitong pag-unlad ay nag-aalok ng seguridad. Ngunit may manipis na linya sa pagitan ng proteksyon at pang-aapi. Sa ilalim ng isang rehimen na kontrolado ng Antikristo, ang mga kasangkapang tulad nito ay maaaring gamitin upang tukuyin at habulin ang mga lumalaban sa sistema. Sa katunayan, isang kontrol na napakadetalyado ang hindi pa kailanman naging ganap na naaabot. Bukod pa rito, ang mga cryptocurrency at mga digital na sistema ng pananalapi ay binabago ang paraan ng pakikitungo ng mundo sa pera. Bagamat kapaki-pakinabang at makabago, ang mga teknolohiyang ito ay maaari ring maging sentralisado. Isipin ang isang global na sistema kung saan lahat ng transaksyon ay sinusubaybayan at binabantayan ng isang iisang autoridad. Eksaktong inilalarawan ito sa Pahayag labintatlo. Isang kontroladong pandaigdigang ekonomiya kung saan ang marka ng hayop ay hindi lamang isang simbolo, kundi isang praktikal na kinakailangan para sa kaligtasan. Ang artipisyal na intelihensya ay isa pang kritikal na punto. Mga sistemang may kakayahang matuto at gumawa ng mga desisyon ay isinasaayos na sa lahat ng aspeto ng makabagong buhay. Sa tamang pamumuno, ang A I ay maaaring magrebolusyon sa mga sektor tulad ng kalusugan at edukasyon. Ngunit sa maling mga kamay, maaari itong maging isang kasangkapan ng malawakang manipulasyon, ginagamit upang magpalaganap ng maling impormasyon at palakasin ang propaganda ng Antikristo. Ito ay isang paalala na ang teknolohiya, gaano man ito ka-neutral, ay sumasalamin sa mga halaga ng mga kumokontrol dito. Ang global na kontrol ay hindi lamang limitado sa pisikal, umaabot din ito sa emosyonal at espiritual. Halimbawa, ang mga social media ay humuhubog ng mga paniniwala at halaga, lumilikha ng mga bula ng pag-iisip na maaaring gamitin upang hatiin o pag-isahin ang mga tao sa ilalim ng mga tiyak na ideolohiya.
Isipin ang isang leader na gumagamit ng mga platform na ito upang manipulahin ang mga masa, pinatatag ang kanyang dominyo sa mga puso at isipan. Hindi mahirap mapansin kung paano ito tumutugma sa eksenaryong inilarawan sa mga kasulatan. Tinatawag tayo ng Bibliya na maging mapagbantay. Higit pa sa takot sa teknolohiya, kinakailangan nating maunawaan ang potensyal nito at ang mga bitag nito. Ang pagkilala sa mga palatandaan at pag-unawa sa katotohanan ay mahalaga upang hindi madala ng mga pangakong teknolohikal na nagtatago ng mapanirang intensyon. Sa huli, ang tanong ay hindi lamang kung ano ang nilikha, kundi kung sino ang nasa likod ng mga likhang ito at para sa anong layunin. Ang pagtaas ng pagiging komplikado ng mga panahong propetiko, ang espiritual na paghahanda ay nagiging isang agarang pangangailangan. Ibinabalaan tayo ng mga kasulatan na ang Antikristo ay hindi lamang kikilos sa pisikal na larangan, kundi pati na rin sa espiritual na naglalayong manloko kahit ang mga pinili. Mateo dalawampu't apat, dalawampu't apat. Ang panlilinlang na ito ay hindi magiging tahasan. Ito ay magmumula na nakabalot sa katotohanan na umaakit sa kayabangan, takot, at mga kahinaan ng tao. Ang pagiging espiritual na mapagbantay ay nangangahulugang paglinang ng pusong sensitibo sa tinig ng Diyos, na nangangailangan ng araw-araw na pagsasanay at disiplina. Ang pagpapanatili ng pananampalataya sa gitna ng kaguluhan ay hindi madali, ngunit posible. Ang Apostol Pablo sa Efeso anim labing isa ay nagpapayo, "Magbihis kayo ng buong armas ng Diyos upang inyong mapaglabanan ang mga panluluwalhati ng Diablo." Ang armas na ito ay hindi pisikal, ito ay espiritual, binubuo ng panalangin, pag-aaral ng salita, at pakikisalamuha sa iba pang mga Kristiyano. Halimbawa, ang paglalaan ng oras araw-araw para magnilay-nilay sa mga talata tulad ng Salmo siyamnapu't isa ay tumutulong upang patatagin ang tiwala sa Diyos bilang kanlungan at kuta sa mga oras ng kagipitan. Gayunpaman, ang paglaban sa panlilinlang ay nangangailangan ng higit pa sa kaalaman sa Bibliya. Nangangailangan ito ng praktikal na aksyon. Isipin, halimbawa, ang pamumuhay sa isang mundong kung saan ang iyong mga pagpili sa konsumo o ang iyong kalayaan sa pagpapahayag ay direktang kaugnay ng iyong katapatan sa Diyos. Ang pagkakaroon ng simpleng buhay na nakabatay sa matitibay na halaga at malaya sa labis na material ay maaaring maging isang estratehiya upang maiwasan ang kontrol ng global na sistema.
Tulad ni Jose na nag-imbak ng pagkain sa Ehipto, ang mga Kristiyano ay maaaring magpatibay ng isang posisyon ng pag-iingat at pagpaplano. Ang espiritual na paghahanda ay kinabibilangan din ng pagtukoy sa sariling mga kahinaan. Gagamitin ng Antikristo ang mga pino na taktika upang sulitin ang ating mga kahinaan. Para sa ilan, maaaring ito ay ang takot sa kakulangan. Para sa iba, ang pagnanais na tanggapin ng lipunan. Kaya't mahalagang itanong, ano sa akin ang maaaring gamitin laban sa akin? Ang sariling pagsisiyasat na pinagsama sa panalangin ay nagpapahintulot sa Diyos na gawing matibay na pundasyon ng pananampalataya ang mga mahihinang bahagi. Isa pang dimensyon ng paglaban na ito ay ang kahalagahan ng pamumuhay sa komunidad. Ang Hebreo sampu dalawampu't lima ay nag-uudyok na huwag pabayaan ang pagtitipon, lalo na habang papalapit ang araw. Sa mga panahon ng pag-uusig, ang pagkakaisa ng mga Kristiyano ay isang pinagmumulan ng lakas at paghihikayat. Ang maliliit na grupo, mga lihim na pagpupulong, at mga network ng suporta ay maaaring maging mahalaga upang magbahagi ng mga yaman at labanan ang mapanupil na sistemang inaasahan. Ang mga epekto na ito, kapwa espiritual at praktikal, ay hindi lamang mga hipotetikal. Maaari na itong maramdaman. Bawat pagpiling ginagawa ngayon, gaano man ito kaliit, ay may walang hanggang bigat. Kaya, ang paghahanda ngayon ay magtatakda ng katatagan sa hinaharap, sa isang senaryo kung saan ang mga puwersang tumutunggali sa pananampalataya ay magiging mas matindi kaysa dati. Ang harapin ng lahat ng mga alalahanin na dulot ng mga propesya, mahalagang alalahanin na ang banal na plano ay nagtatapos sa pag-asa at pagtubos. Bagaman tila nagtatagumpay pansamantala ang Antikristo at ang kanyang mga puwersa, malinaw na ipinapahayag ng Bibliya na si Kristo ang may huling tagumpay. Sa pahayag labing siyam, labing isa labing anim, nakikita natin ang hari ng mga hari na bumababa mula sa langit, nakasakay sa isang puting kabayo, upang tapusin ang kasamaan ng tuluyan. Hindi ito lamang isang malayong pangako, kundi isang tiyak na realidad para sa mga tumitibay sa pananampalataya. Ang katiyakan na ito ang siyang nagpapatatag sa mga Kristiyano sa panahon ng kahirapan. Kahit na tila bumabagsak ang mundo, ang pagtitiwala sa soberanya ng Diyos ay nagdudulot ng kapayapaan sa puso.
Ipinapahayag sa Roma eight thirty-seven. Sa lahat ng mga bagay na ito, tayo ay higit pa sa mga nagwagi sa pamamagitan niya na nagmahal sa atin. Ang tagumpay na ito ay hindi batay sa lakas ng tao, kundi sa kapangyarihan ni Kristo, na natalo na ang kamatayan at kasalanan sa krus. Ang natitira na lang ay mamuhay ng may tapang at layunin, alam na malapit na ang pagtubos. Ngunit ano ang ibig sabihin ng mamuhay bilang isang taong naghihintay ng pagtubos? Ibig sabihin nito ay panatilihin ang mga mata na nakatuon sa kung ano ang walang hanggan, sa halip na magpadala sa mga pansamantalang pangyayari. Isipin ang isang tao na humaharap sa bagyo sa dagat, ngunit mahigpit na humahawak sa isang matibay na angkla. Iyan ang posisyon ng Kristiyano, matatag sa gitna ng mga pagsubok, sinuportahan ng pangako ng isang bagong langit at isang bagong lupa, tulad ng inilalarawan sa Pahayag dalawampu't isa, isa apat. Ang hinaharap na ito na walang luha at sakit ay ang panghuling kapalaran ng lahat ng nananatiling tapat. Ang pag-asa, gayunpaman, ay hindi lamang pasibo, ito ay aktibo. Tulad ng mga alipin sa talinghaga ng mga talento. Mateo dalawampu't lima, labing-apat tatlumpu. Tayo ay tinatawag na mag-invest sa kaharian ng Diyos habang tayo ay naghihintay. Ibig sabihin nito ay ibahagi ang mensahe ng kaligtasan, maglingkod sa kapwa, at mamuhay ng isang buhay na sumasalamin sa liwanag ni Kristo. Bawat gawa ng kabutihan at pananampalataya, gaano man ito kaliit, ay isang pahayag na ang kaharian ng Diyos ay naroroon na, kahit pa sa gitna ng kaguluhan. Bukod dito, ang pag-asa kay Kristo ay nagbibigay sa atin ng kakayahang labanan ang takot. Kapag hinaharap ang mga hamon ng huling mga araw, marami ang sumusuko sa pagkabalisa at kawalan ng pag-asa. Gayunpaman, pinaalalahanan tayo sa dalawa Timoteo isa pito. Sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng pangamba, kundi ng kapangyarihan, ng pagmamahal, at ng tamang pag-iisip. Ang tamang pag-iisip na ito ay nagpapahintulot sa atin na harapin ang anumang sitwasyon ng may kumpiyansa, alam na ang ating tagumpay ay naipatupad na sa krus. Sa makatuwid, ang kasaysayan ay hindi nagtatapos sa pagkatalo, kundi sa kaluwalhatian. Bawat luha ay pahuhugasin, bawat sakit ay magiging kagalakan. At habang hinihintay natin ang araw na ito, tayo ay nabubuhay ng may pag-asa na lumalampas sa mga pangyayari, isang hindi matitinag na katiyakan na ang kabutihan ay magtatagumpay laban sa kasamaan, tulad ng ang liwanag ay nagpapalabas ng dilim. Ang mga pangyayari na nauuna sa pagpapahayag ng Antikristo ay minamarkahan ng mga pambihirang palatandaan, kapwa sa langit at sa lupa. Si Jesus sa Mateo dalawampu't apat, anim Ay nagsasalita tungkol sa mga digmaan, taggutom at lindol bilang ang pambungad na sakit. Ang mga fenomenong ito ay hindi lamang mga natural na resulta ng isang mundong magulo. Ito ay mga paalala ng paglapit ng katuparan ng mga propesiya. Ang lupa, kung paanong sabihin, ay humihina, naghihintay ng paglitaw ng banal na plano. Roma walo dalawampu't dalawa. Sa gitna ng mga palatandaang ito, ang mga maling propeta ay may mahalagang papel. Sila ay lilitaw, gumagawa ng mga himala at kababalaghan upang manloko, kung maaari, kahit ang mga pinili. Mateo dalawampu't apat, dalawampu't apat. Hindi mahirap isipin kung paano ito maaaring mangyari sa isang mundong nahuhumaling sa palabas at kapangyarihan. Ang mga karismatic na leader na kayang manipulahin ang maraming tao gamit ang kanilang mga salita at gawa, ay naghahanda na ng daan para sa huling panlilinlang. Ang espiritual na pagkilala ay magiging mahalaga upang makilala kung sino talaga ang naglilingkod sa Diyos. Dagdag pa rito, ang mga fenomenong pangklima at pinataas na likas na kalamidad ay nagpapahiwatig ng nalalapit na tribulasyon. Isipin ang mga bagyo na walang kapantay, matinding temperatura, at nakagugulat na lindol. Bagaman itinuturing ng mga siyentipiko ang mga pangyayaring ito bilang bunga ng pagbabago ng klima, inilalarawan sila ng Bibliya bilang bahagi ng mas malaking propetikong tanawin. Sinabi sa Lucas dalawampu't isa, dalawampu't lima dalawampu't anim na magkakaroon ng mga palatandaan sa araw, sa buwan, at sa mga bituin, at sa lupa ay makakaranas ng pag-aalala ang mga bansa sa pagkabigla sa dagundong ng dagat at ng mga alon. Sa panahong ito, magkakaroon ng pagtaas sa pagdurusa ng tao. Ang dakilang tribulasyon ay magiging isang panahon ng walang katulad na pag-aalala, tulad ng inilarawan sa Daniel labindalawa, isa at Pahayag pito, labing apat. Ang pag-uusig sa mga Kristiyano ay lalaki, at marami ang mapipilitang pumili sa pagitan ng katapatan sa Diyos at pagsunod sa sistema ng Antikristo. Ang panahon ng pagsubok na ito ay hindi lamang maglilinis sa mga tapat, kundi magpapakita rin kung sino talaga ang kabilang sa Panginoon. Isa pang palatandaan na dapat pagmasdan ay ang malawakang pagbagsak ng moral at espiritual. Si Pablo sa dalawa Timoteo tatlo, isa lima ay naglalarawan sa mga huling araw bilang mga mapanganib na panahon kung saan ang mga tao ay magiging mapagmahal sa kanilang sarili, mayabang, di mapasalamatin, at di makasarili.
Ang ganitong pag-uugali ay nakikita na sa ating lipunan kung saan ang mga pangunahing halaga ay itinatakwil pabor sa relativismo at sariling kasiyahan. Ang paglayo sa Diyos at ang pagpaparangal sa ego ay lumilikha ng perpektong kapaligiran upang tanggapin ang Antikristo. Sa kabila ng bigat ng mga palatandaang ito, hindi sila dapat maging dahilan ng kawalan ng pag-asa. Sa halip, ito ay mga paanyaya sa paghahanda at pag-asa. Bawat pangyayari ay isang piraso na akma sa malaking plano ng pagtubos. Ang hamon ay makita ang higit pa sa mga pangyayari, na kinikilala na kahit ang pinakamahirap na sandali ay may layunin at direksyon na nagtuturo sa isang mas malaking bagay. Sa panahon ng pagsubok, ang lakas ng komunidad ng pananampalataya ay nagiging isang mahalagang angkla. Binibigyang diin ng Bibliya ang halaga ng pagkakaisa sa pagitan ng mga mananampalataya, lalo na sa mga panahon ng pag-uusig at tribulasyon. Sa Hebreo sampu, dalawampu't apat dalawampu't lima, hinihikayat tayo na pag-isipan ang isa't isa upang tayo'y hikayatin sa pag-ibig at sa mabubuting gawa. Hindi natin pinababalewala ang pagtitipon-tipon. Ang pagkakaisang ito ay nagpapalakas, nagpapasigla at naghahanda sa bawat miyembro upang harapin ang mga hamon na dumarating sa kanilang landas. Ang pagtitiyaga ay nagmumula rin sa pagtutulungan. Sa panahon ng dakilang tribulasyon, haharapin ng mga Kristiyano ang mga kahirapan na hindi mailalarawan, ngunit ang pagkakaisa ay magbibigay ng proteksyon at pag-asa. Isipin sina Pablo at Silas na kahit nakakakulong ay nagdasal at kumanta ng magkasama, Mga Gawa labing-anim, dalawampu't lima. Itong halimbawa ay nagtuturo sa atin na kapag ang dalawa o higit pa ay nagtitipon sa pangalan ni Kristo, mayroong isang lakas na lumalagpas sa paghihirap. Ang komunidad ay nagiging isang kanlungan kung saan ang pag-ibig ng Diyos ay nararanasan ng konkretong paraan. Bukod dito, ang pagkakaisa ay isang makapangyarihang sandata laban sa mga estratehiya ng kaaway. Ang Antikristo ay maghahangad na maghati, maghasik ng hindi pagkakatiwalaan, at pahinain ang katawan ni Kristo. Ngunit nanalangin si Jesus para sa pagkakaisa ng kanyang mga tagasunod sa Juan labing pito, dalawampu't isa. Ang pagkakaisa ay hindi nangangahulugang walang pagkakaiba, kundi isang pangako na maglakad ng magkakasama sa pag-ibig at katotohanan.
Ang maliliit na grupo, mga network ng intercession, at mga proyekto ng serbisyong pangkomunidad ay mga praktikal na paraan upang linangin ang pagkakaisang ito. Ang pagtitiyaga ay nangangailangan din ng isang aktibo at dedikadong pananampalataya. Pinaalala sa atin ng Apostol Santiago na ang pagsubok ng pananampalataya ay nagbubunga ng pagtitiis, Santiago isa at tatlo. Ang pagtitiis na ito ay hindi pasibo, kundi isang pagsasanay ng matibay na tiwala sa katangian ng Diyos. Ang pagtitiyaga ay nangangahulugang magpatuloy, kahit na tila lahat ay nawala na, alam na ang Panginoon ay nagbibigay pugay sa mga nananatiling tapat. Ang mga patotoo ng mga martir at mga bayani ng pananampalataya sa kasaysayan ng Kristyanismo ay nagbibigay inspirasyon sa mga mananampalataya na manatiling matatag anuman ang mga pangyayari. Ang pagsasama-sama sa panalangin ay isa pang susi para sa pagtitiyaga. Sinisiguro sa Mateo labing walo, dalawampu na kung saan may dalawa o tatlo na nagtitipon sa pangalan ni Kristo, naroon siya. May kapangyarihan kapag ang bayan ng Diyos ay nananalangin ng magkakaisa, maging sa panahon ng kapayapaan o tribulasyon. Ang mga pagtitipong ito sa panalangin, maging malalaking pagpupulong man o maliliit na pagtitipon sa bahay, ay may malalim na espiritual na epekto, nagpapalakas sa mga kalahok at nakakaapekto sa mundong nakapaligid sa kanila. Sa huli, ang komunidad ng pananampalataya ay hindi lamang isang lugar ng pag-iral, kundi pati na rin ang paghahanda para sa mga darating. Ito ang espasyo kung saan isinasagawa ang mga espiritual na kaloob, ibinabahagi ang mga aral ni Kristo, at itinutulak ang Ebanghelyo pasulong. Bawat miyembro ay may ginagampanang papel, at magkasama, ang mga Kristiyano ay nagiging isang ilaw sa gitna ng dilim, inaasahan ang huling tagumpay ng kaharian ng Diyos.